Sa loob ng The Clones, naging malinaw na kakaiba ang presensya ni Jerome. Ang kanyang performance ay hindi nakatali sa simple imitation. Sa halip, ito ay naging isang masusing pagsasanib ng paggalang sa orihinal na artist at ang sariling personalidad niyang inilalapat sa bawat kanta. Naging madalas siyang sentro ng mga pagtatanghal at marami ang namangha sa paraan niya ng paggalaw sa entablado, sa kanyang kontroladong boses, at sa kanyang hindi matatawarang confidence na sumasalamin sa isang tunay na entertainer. Ang mga madla ay hindi lamang nakikinig, sila ay nadadala pabalik sa isang panahon na puno ng nostalgia at ritmo. Habang lumalawak ang tagumpay ni Jerome, lumawak din ang kanyang responsibilidad. Maraming taon siyang nagbigay buhay sa iconic hits tulad ng Can't Help Falling in Love, Suspicious Minds, Burning Love, at Love Me Tender. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na sa likod ng bawat performance ay ang mahigpit na disiplina na ipinapatupad niya sa sarili upang mapanatili ang kalidad ng kanyang boses. Sa mahabang oras ng vocal warm-ups, rehearsals, stage preparation, at pag-aaral ng mga dokumentaryo ni Elvis, nakapagtayo si Jerome ng pundasyon na hindi mababagsak ng panahon. Isa sa mga hindi alam ng publiko ay ang lawak ng sakripisyong kaakibat ng pagiging tribute artist sa ganitong antas. Naging bahagi na ng buhay ni Jerome ang mga mahabang biyahe, puyat, at walang tigil na pag-iensayo. Ngunit sa kabila ng mga hamon, hindi kailanman nawala ang ningning sa kanyang mga mata tuwing siya ay tumatapak sa entablado. Para kay Jerome, ang bawat performance ay isang paglalakbay. Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa bawat manonood na naghahanap ng koneksyon sa musika ni Elvis. Sa kanyang pag-usbong bilang artista, hindi rin maiwasang mapansin ng mga producers, event organizers, at entertainment agencies ang malaking potensyal niya na palawakin ang kanyang karera lampas sa pagiging tribute performer. Sa paglipas ng mga taon, nagsimulang dumating ang mga oportunidad mula sa iba't ibang programa, mga gigs sa malalaking event venues, at mula sa mga tagahanga na patuloy na humahanga sa kanyang talento. Mula sa pagiging bahagi lamang ng isang grupo, unti-unti siyang naging isang individual na may sariling pangalan at identidad sa industriya. Ngunit sa gitna ng tagumpay, nananatiling tahimik si Jerome sa maraming aspeto ng kanyang personal na buhay. Hindi siya palaging nasa social media at hindi rin siya madalas maglabas ng personal na impormasyon. Mas pinili niyang manatiling nakatuon sa kanyang sining kaysa sa ingay ng online visibility. Sa kabila nito, ang kanyang presensya sa bawat performance ay sapat upang mapanatiling buhay ang pag-uusap tungkol sa kanyang talento. Ang kanyang katahimikan sa labas ng spotlight ay kabaligtaran ng kanyang makapangyarihang presensya sa entablado. Habang patuloy na nakikilala si Jerome, mas lalo ring lumalakas ang kanyang impluwensya sa bagong henerasyon ng tribute artists.
Maraming baguhang performers ang humahanga sa kanyang dedikasyon at sa paraan niya ng paggalang sa artistry ni Elvis. Sa mga interviews at behind-the-scenes moments na bihira niyang ilabas, kitang-kita ang pagkataong grounded, disiplinado, at puno ng respeto sa musika. Hindi niya tinitingnan ang sarili bilang superstar, kundi bilang isang tagapaghatid ng alaala, isang tulay na nagdurugtong sa kahapon at kasalukuyan. Kung susuriing mabuti, hindi lamang talento ang dahilan ng tagumpay ni Jerome sa The Clones. Nandoon ang kanyang malalim na pang-unawa sa audience, ang kanyang kakayahang maramdaman kung ano ang hinahanap ng tao sa isang performance, at ang kanyang paraan ng pakikipag-ugnayan kahit hindi man siya nagsasalita. Sa bawat pagtaas ng kanyang boses, sa bawat pag-indayog ng kanyang katawan na sumasalamin sa iconic moves ni Elvis, nararamdaman ng mga tao ang authenticity, isang kalidad na hindi madaling gayahin. Habang tinatahak niya ang tuloy-tuloy na landas ng tagumpay, lumilitaw ang tanong, ano nga ba ang susunod para kay Jerome Evardome? Marami ang humihiling na makita siyang umangat pa, marahil sa mainstream television or maging bahagi ng malalaking tribute concerts sa labas ng bansa. Ang ilan ay naniniwalang panahon na upang makilala siya bilang isang solo artist na may sariling original music. Ngunit sa kabila ng lahat ng posibilidad, nananatiling nakapako sa kanyang puso ang tunay na misyon, ang mapanatili ang alaala ni Elvis Presley at ang mapalaganap ang musika na nagbigay inspirasyon sa kanya. Sa pag-usbong ng tagumpay ni Jerome Evardome bilang isa sa mga pangunahing boses ng The Clones, mas lumalim ang interes ng publiko sa tunay niyang pinagmulan, sa kanyang paghubog bilang performer, at sa mga hindi pa lubos na naipapakita sa entablado. Sa likod ng bawat awitin ay ang kwento ng isang lalaking nagsimula sa tahimik na kapaligiran, mula sa isang pamilyang hindi man mayaman sa material na bagay, ay mayaman naman sa suporta at pagmamahal. Dito unang nabuo ang pundasyon ng kanyang pagkahilig sa musika, isang interes na nooy simpleng libangan lamang, ngunit kalaunan ay naging landas ng kanyang kinabukasan. Habang lumalaki, naging malinaw kay Jerome na ang musika ay higit pa sa tunog at salita. Ito si sabis practicer niyang ipahayag ang damdamin at pangarap. Sa murang edad, natuklasan niya ang boses ni Elvis Presley at dito nagsimula ang pagbabago sa kanyang pananaw. Ang tinig ni Elvis na puno ng kaluluwa, pain, romance, at energy ang nagbigay ng inspirasyon sa kanya upang sundan ang kanyang sariling musikal na landas. Hindi niya inasahang mahuhulog siya sa isang mundo kung saan ang pagkakahawig ng kanyang boses sa isang alamat ay magiging susi sa kanyang tagumpay. Ngunit bago pa man ang mga entablado, spotlight at palakpakan, Dumaan muna si Jerome sa mga karanasang puno ng hamon. Maraming taon siyang umawit sa maliliit na bar, events, at community gatherings. Sa bawat entablado, kahoy man o semento, naranasan niyang mag-perform sa iilang tao lamang. Ngunit sa bawat pag-awit, pinili niyang ibigay ang parehong dedikasyon na para bang kumakanta siya sa libu-libong manonood. Dito hinasa ang kanyang stamina, emosyon, at abilidad na kumonekta sa kahit sinong nakikinig. Nang makapasok siya sa The Clones, hindi naging madali ang kanyang unang mga buwan. Bilang isang grupo na kilala sa mataas na kalidad ng tribute performances, kinailangan niyang magpakita ng galing hindi lamang sa boses, kundi pati sa stage presence, interpretasyon, at pag-aaral sa persona ng kanyang idolo. Sa bawat ensayo, sa bawat correction at paghahanap ng tamang timpla, ipinakita ni Jerome ang disiplina at kababaang loob. Hindi niya ipinilit ang sarili, bagkus ay mas pinili niyang sumunod, matuto at magpakahusay. Sa paglipas ng panahon, naging malinaw sa kanyang mga kasamahan na si Jerome ay hindi lamang manggagaya. Siya ay isang storyteller. Sa bawat pagsabwat, nakikita nila ang intensyon, ang dedikasyon, at ang emosyon. Hindi niya hinahangad na maging Elvis. Hinahangad niyang ipadama ang Elvis sa puso ng bawat nakikinig. Ito ang dahilan kung bakit siya naging espesyal. Habang ang iba ay kaya lamang gayahin ang tono, si Jerome ay nakapagpaparating ng damdamin. Sa pagdami ng mga shows ng The Clones, napagmasdan ng mas maraming tao ang talento ni Jerome. Nagkaroon ng mga pagkakataong siya ang binibigyan ng solo spotlight at dito unti-unting nakita ng industriya kung gaano kalaki ang potensyal niya. Mula sa maliliit na event venues, napunta siya sa mas malalaking konsyerto at corporate events. Sa bawat pag-angat niya sa entablado, lumalawak ang kanyang reputasyon bilang isang performer na hindi basta-basta. Isa sa mga hidis alas ng marami ay ang malalim na paggalang ni Jerome sa kanyang craft. Hindi siya nagpapabaya. Sa tuwing sumusulong ang kanyang career, mas lalo siyang nagiging maingat. Hindi siya uminom ng malamig bago mag-perform, gumugugol siya ng oras sa vocal warm-ups. Madalas niyang pakinggan ang mga lumang live recordings ni Elvis upang matutunan ang tamang phrasing at breathing. Sa kabila ng papuring natatanggap niya, nananatili siyang grounded at mulat sa katotohanang may kailangan pa siyang patuloy na paghusayan. Sa personal na aspeto, hindi rin naging madali para kay Jerome ang pagsabayin ng buhay performer at buhay personal. May mga panahong nakaapekto sa kanya ang pressure, fatigue, at expectations ng tao. May mga gabing napapagod siya, ngunit hindi makapahinga dahil sa mga shows na kailangan niyang paghandaan. Sa kabila ng lahat ng ito, patuloy siyang bumabalik sa entablado. Dala ang mithiing punuin ng musika ang buhay ng mga taong sumusuporta sa kanya.